Hello guys, good morning. So for today's video guys, meron tayong isang Epson L3210. Which is ang problem nito guys is hindi nagpiprint ng colored. <clears throat> So ito yung problem ng printer na to guys. At ngayon, ang gagawin natin nito guys is magti-test print tayo. Check natin guys kung may colored or black <clears throat> na i-print niya. So yun guys, kung napapansin nyo, black lang mayroon. Yung colored is wala siya. So ito yung gagawin natin guys. Sundan nyo lang ako guys. Ito. Para ba makuha nyo guys kung ano ang gagawin natin dito. So una, control kayo sa control panel guys. Siyempre yan ang pinakauna. Then sa una, hanapin nyo yung control panel. Siyempre diba, type natin sa search din control panel. Then dito guys, select nyo yung hardware and sounds. Yan. Windows 10, Windows 11, parehas na yan guys. Then doon guys, sundan nyo lang yung cursor ng mouse ko. Yun. Pasensya na sa video natin guys kasi madali ang video lang to guys. At nilagay ko lang yung cellphone sa baba. Sundan nyo lang guys yung cursor kung anong pinipindot natin dyan. So yan guys. Para kasi makapasok tayo dyan, so dadaan tayo doon. Step by step yun guys. Para makuha nyo. Then dito, gagawin natin is magpa-power cleaning tayo guys. Kung napapansin yung power cleaning na yun, yung gipindot natin kanina. Siyempre, check natin lahat yan. Then, start. Yung power cleaning guys, isang beses lang ito gagawin sa isang araw. So, 12 hours ang, 24 hours ang ano niya, ang validation nito. So, after nito guys, ganito ang gagawin nyo pag hindi nagpiprint ng black or colored or may missing na color sa inyong print o hindi maganda yung print out, ganito lang gagawin nyo guys. Power cleaning nyo lang. <clears throat> Mostly kasi ngayon yung Epson L3210, L5290, hindi naman itong printer lang to guys. Kahit sa anong model ito guys, pwede nyong gawin ito. Kahit sa Brother lang ang ibang ano, ibang way ng pag-reset ng ink nila. Yung Canon, Epson, HP wala din guys. Canon saka Epson halos same yung way ng pag-flashing nila. So ganito lang gawin nyo guys kung may printer kayo na mayroong mga missing color o hindi na magandang printout. Pag hindi na kaya sa head cleaning, power cleaning nyo guys or ink flushing. So yun guys, ganun lang ang gawin natin pag ganun ang printer natin. So ngayon, itatry natin guys kung success na ba tayo kasi tapos na yung power cleaning. So yun guys, kung ang video natin na ito ay nakatulong sa iyo, don't forget to subscribe, then hit notification bell, like, comments kung mayroon kayong mga katanungan guys. So yun guys, napapansin nyo, nagkulay na yung apat. So ibig sabihin niyan guys, okay na. Although hindi siya ganun ka-clear, kasi medyo may katagalan na itong printer na to guys. Kaya okay lang yan guys. Kung gusto nyo ng malinaw na printout, i-set nyo sa high quality guys. Kasi kung pilitin natin ito na siya na ang tawag nito, i-suction yung head, baka lalong masira. So yun guys, thank you. God bless you all.